Matagumpay man ang isinagawang resupply mission sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal nitong Martes, ibinunyag ni A F P Chief of Staff General Brawner na tinangka talaga ng China na bombahin ulit ng water cannon ang ating mga tropa. Magbabalita si Bryan Castillo.
Sir, nag-activate na ng water cannon si five three zero five, sir. Nag-activate na ng water cannon.
Kuha ang eksenang yan sa bangkang nagsagawa ng resupply mission sa B R P Sierra Madre noong Martes. Makikitang pinaandar ng Chinese Coast Guard ang kanilang water cannon habang papalapit ang dalawang Pinoy supply boats sa Ayungin Shoal.
We can say that they were flexing their muscles. No? Parang pinapakita nila na nandito kami at ready kaming gamitin itong mga water cannons namin against you.
Hindi na naulit ang pambobomba ng tubig gaya noong August five, pero isa raw ang malinaw, intensyon talaga ng China na harangin ang resupply mission.
The mere fact, no, na pinaandar mo yung, uh, yung water cannons mo at ready kang gamitin ito uh, is something else. No? So nandun pa rin yung uh, element ng pagpigil dun sa ating uh, resupply mission.
Bago yan, makailang ulit din daw na nagkaroon ng shadowing o ang pagbuntot sa dalawang supply boats doon pa lang sa Sabina Shoal patungong Ayungin. Gayon din ang pagharang sa B R P Cabra at B R P Sindangan ng Philippine Coast Guard na umalalay sa resupply mission. Giit ni Brawner, patunay lang daw ang mga agresibong umanong pagkilos ng China na walang katotohanang nagkaroon ng temporary arrangement para palusutin ang ating supply boats.
We don't need to uh, make arrangements or even ask permission from them. It is our right, it is our obligation to make sure that our soldiers have the necessary provisions.
Ipinagkipit balikat lang din ng A F P ang paulit-ulit ng babala ng China na huwag nang magdala ng construction materials sa Ayungin Shoal. Bilang isang military outpost, obligasyon daw nilang tiyaking maayos ang nagsisilbi na ring tirahan ng mga sundalong nagbabantay doon. Dahil sa mga insidenteng tulad nito, iginiit ni Senadora Risa Hontiveros na Philippine Coast Guard dapat ang bigyan ng malaking intelligence fund.
The P C G actually is facing a clear and present danger. Hindi yung mga ahensyang sibilyan na wala namang kinakaharap na pagbabanta at panganib.
Sa Kamara, isinusulong ni Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez na madagdagan ng ten million pesos na pondo ang Office of the Solicitor General. Para raw ito sa pagbuo ng task force na tututok sa pag-aaral kung anong dapat gawin sa pambu-bully ng China sa West Philippine Sea.
So that they will just have to study what to do and advise the president on what to do with this, not the United Nations.
Una nang sinabi ni Solicitor General Menardo Guevarra na may binuo ng special team para pag-aralan ang legal options ng Pilipinas. Bukas ang O S G kung madagdagan sila ng pondo para rito. Para sa One P H, Bryan Castillo, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.